Hindi makalusot-lusot yan ngayon dahil uh, we- let's accept the fact that it's a very controversial uh, uh, bill. Uh, I'm hoping na kung bigyan ako ng chance na makabalik at uh, I'm hoping also na mayroong mga like-minded senators na mananalo at susuporta sa panukalang batas na yan. Uh, dapat uh, masuportahan yan para maipasa talaga.
Bakit ang harsh naman po na ano, ibalik yung death, pe- yung parusang bitay, di ba?
Yeah, alam mo kasi, ah, bakit ah, ganun na lang paniniwala ko kahit na marami nag-oppose pero marami rin naman nagsusuporta. Ah, nakikita ko kasi, personal experience ko ito. When ah, I was Director General of the Bureau of Corrections, kinausap ko yung mga convicted ah, Chinese drug lords sa loob ng Bilibid. At ang sabi talaga nila sa akin ay, kaya kami, sir, insisting na mag-traffic ng drugs dito sa Pilipinas. Bakit hindi kami magta-traffic doon sa mga malalaking markets? China, Indonesia, Malaysia, Thailand, o kaya Singapore. Eh bakit? Dahil ayaw namin doon dahil siguradong bitay kami. Dahil meron death penalty doon. Dito sa Pilipinas, wala kayong death penalty at kapag kami nahuli, nakulong, tuloy pa rin yung aming negosyo sa droga. Dahil safe na safe kami doon sa loob ng Bilibid at uh, hindi na kami takot mahuli dahil nakakulong na kami. Hindi na kami takot na makasuhan dahil konbiktado na kami. Safe na safe pa kami doon sa loob. So, oras kung meron kayong death penalty, wala na. Bitay na kami at uh, sino pang magpapatuloy sa negosyo namin sa labas ng Bilibid na patay na? So, sinong magpapatuloy? So, kailangan talaga ibalik natin ang death penalty dyan sa high-level drug traffickers. Klaruhin ko ha, hindi kasama dito yung small time na mga drug pushers dyan sa kalsada. Hindi po yan. Yung malalaki ang ibig nating uh, sabihin dito, ang i-cover.